Baliktad pa yung kick, hayop. Dapat nasa likod yan, di ba? Sana naman kami. Ay! Yun yung mga iniiwasan eh. Oh, putang ina, hayop pa. Hindi tunog tricycle ah. Astig ang tunog, ang ganda. Promise, walang daya to.
Siyempre, tambutso agad ang kasunod niyan. Kaya di ko na pinatagal, dinala ko na agad sa ating fabrication room at upon testing,
Medyo may mga konti pa tayong reklamo, which is may mga gagawin pa sa master, pero upgrade na lang yon. Ang importante, nagawa na yung makina, yung pinakapuso ng motor. Nakapaglibot naman na tayo. Ang susunod, ayoko maglibot ng tahimik. Kaya nandito si Choi, si Iron Man. Gagawin niya to ng full system. So, pakita natin sa kanya paano ko diniscuss yung gusto kong elbow. Open elbow muna, tol. Tapos gusto ko sana, oh, hanggang dito pa rin. Maiksi lang. Simplihan lang muna natin. Para mapatakbo ko lang siya ng maayos, para madala natin sa mga magka-carbon sa kanya, sa mga magpipintura sa kanya. So, ganun muna. Ayaw magpatakbo ng stock pipe. Ito, kaya sinadya na mahaba yan kasi nga pag tinurn agad dito yan, masasakal. Kaya gaganon tayo. Pagdating dito, yung turn na to, iilalim pa. Tapos sana gumitna pa, Choy. Kasi di ba nakapaling to? Pilipit mo pa ganun para malinis. Gusto ko dito, dito kalabasan yung elbow eh. Kasi di mo di ba luwan-luwa. So, itago natin, lilihis natin. So, iwan na natin to kay, sa kamay ni Choi. Siya nang bahala dyan. Okay, tol. Tirahin nyo na yan.
Finally some momentum. Didn't think it'd come today.
somewhere sa video na to, napakita o nasabi ko na kung anong next step natin para dito sa ating T M X. But for the meantime, Villain Carbon three seventy ang nilagay natin dahil marami pa tayong plano para dito.
Now we're cooking.
Yun oh. Tapos na pala agad eh. So, nakabilin carbon na agad. Ang tanong, may power na kaya to? Wala pa rin. Tangina, disipa. Baliktad pa yung kick, hayop. Dapat nasa likod yan, di ba? Sana naman kami. Ay! Yun yung mga iniiwasan eh. Konti na lang, konti na lang. Oh, putang ina, hayop pa. Hindi tunog tricycle ah. So, ito pala ang tunog ng Villain Carbon sa mga nakapantra. So, sa mga T M X Barako, ito ang sound check para sa inyo. Fantastic ang tunog, ang ganda. Promise, walang daya to. Grabe, ang galing. Tara, paglaruan natin to. Ikot-ikot natin dito.
Finally some momentum. Didn't
So, hindi porket bulok na yan, hindi mo pwedeng di-enjoy yan.
spinning your wheels forever. Finally driving away. So light up a fire, strike up the band. Yeah, it's all gonna be okay. 'Cause now I'm cooking.
Tricycle! Tricycle! So, ito na ang ating Tricycle project. Buhay na siya. Tingnan yung tunog, oh. Tunog, hindi tunog ano eh, tricycle eh. So, yung sound check natin legit sa mga naka-T M X. Ang lalim ng tunog, no? Galing.
So, okay. So, tapos na si Tricycool. Next natin dito, yung napag-usapan natin. Suspension, palitan ng race power, and na-restore na yung engine. Ngayon, ang gusto, master next, linisin niya yung makina. Susunod, papakarbon natin to lahat. Pakarbon natin to si Tricycool.
Sige bomba, di lang ang malakas. Sige bomba, di lang ang malakas. Sige bomba, di lang ang malakas. Dahil para lang sa kontrabida ito.